Guys, magdagawa tayo ng kripo. DIY tayo. Tayo na ang gagawa. Hindi na natin hiyo upa. Ayan. Bagong lahat, mag intro muna tayo. Don't wanna sleep in Cause I got something to prove I gotta take what I hate and make a move. I think a... guys, ko ng tape para hindi siya magbibilik so, yun ang nilalagay ng tipong tape para hindi siya magbibilik pag uh, magbibilik siya siya mag guys na uh, halip na ibabayad natin ang um, paggawa kung kaya rin naman natin eh um, tayo walang dinawa para siyempre para makatipid tayo ito guys ang ano solvent cement pero sa ginagamit sa pag ng gripo sa so, pag instalasyon ng gripo at dapat na ano pag yun ang solvent cement sticker na itong malagyan yung kabilang side sasalpa na yun sa ano doon sa kopling yun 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 okay, so, sasalpa ko na ito Shoutout na sa akin number, si NFC Channel, Nick Pahermo. May salamat sa pagkitiwala. Shoutout sa I've been, from town to town, from to I've been all around the globe, trying to protect your soul. My own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. My friends uh, ibebend ko tong pvc pvc pipe para mga mabend ko, kaya ini initan, initan ko. So, kailangan initan mo siya para mabend mo yung PVC pipe. Ito yan sa mga ginagawa uh, para mabend mo. Uh, mga ko mo yung PVC pipe. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me sound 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 Simon, I've been all around the globe trying to protect your soul. There's no time for me. I've been flying from town to town. guys kakabit ko na yung gripo ilagay ko na ng teflon tape so yan guys ay <laughs> kabit ko na yung gripo so after 1 hour i-testing natin yan ito Okay, yung pagkakalawa ko. Ito na guys, yung pag-install ako na DIY na faucet o drain po. Mataas siya kasi gagawa ko siya ng mababo. kaya pwedeng dyan magpugas ng mga plato, pwedeng dyan maglaba. Yeah. Kaya yan ang aking DIY after one hour guys bumuksan ko na to ayan okay na uh, pwede na gamitin lang ginawa kong grey po friends maraming salamat sa suporta sa akin sa mga silent viewers maraming salamat sa mga youtube friends Maraming salamat sa mga subscribers. Maraming salamat sa suporta. Ah. Hindi sa akin may bahay si Marikas Memoreno na isa vlogger, YouTuber. Maraming salamat. At sa uh, member ko si N NFC Channel Nick Fire Maraming salamat sa suporta. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, please like, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell and select bell all para update kayo sa mga susunod ko pa mga video. Maraming salamat. God bless us all. Bye-bye. Something to prove I gotta take what I hate and finally make a move I think of you and